What's up mga kaibigan? Nandito tayo sa Goodwill. Mga bilihin ng uh, mga second hand items. Parang ukay-ukay sa atin na mga, mga mura siyempre. Tingnan natin, pasok tayo sa loob. Dito yung mga sapatos nila. Ito, kumuha to Adidas. five ninety-nine dollars lang. Ito Adidas din, oh. Ganda, oh. Pwede to, oh. Pwedeng panlaro. Magkano kaya ito? It's nine ninety-nine. Sukat natin.
Yun, maganda sana to at na nagustuhan ko din. Kaya lang medyo maliit sa akin at uh, wala naman ako maisip na mapagbigyan. Sayang talaga. Kitang-kita mo naman talaga na quality siya at original. At napakamura pa. Susunod, babalik tayo dito at uh, titingin tayo ulit ng sapatos na kakasya sa atin. At pwede nating ipapakay sa Pilipinas para makapag-ipon-ipon tayo.
Yeah. Mga utensils.
Marami din mga gamit dito, kamukha ng mga yan, mga kawali, lahat ng gamit na pwede talagang mapakinabangan pa.
Yung magandang gunting. Shit. Hindi pa gano'n nagamit.
Samot-sari. Tsaka damit, marami din dito.